Okay ba sa'yo na magkatrabaho kayo ng jowa mo?
Naging magkatrabaho ba kayo ni Ken?
Yes po.
Oh. Okay ba sa'yo, Maki?
Against po ako dun.
Dahil?
Kasi po, um, pag nasa work na tayo, iba na po yung role natin tsaka yung relationship natin sa work. Kasi may mga responsible tayong gawin sa work na dapat gagawin mo yon. Baka kasi pag nagka-team kayo sa work, baka magka-misunderstanding nga kayo. Madalas kayo magka-misunderstanding. Kaya against po.
Paano pag nag, na-inlove ka sa ka-work mo? Yung magka-work na kayo bago pa kayo naging magjowa?
Siguro po, um, hayaan ko na lang din po siya mahalin. Yun lang po.
Ano no? Hayaan mo na lang maalis?
Mahalin po, mahalin.
Ah, hindi ka magre-resign.
Mahalin.
Ah, po.
So okay lang din sa'yo na magka-work kayo?
So, hindi siya against?
Hindi po. Baka ako na po mag-adjust. Alis na po ako sa company. Parang ganun po.
Oh, okay.
Ay.
Matt. <laughs> Grabe yung mga reaction. Sabi ni M C, sus talaga ba? <laughs> Ikaw, Matt.
Ah, para sa akin naman po, okay lang po talaga sa akin eh, para makasama ko siya everyday sa work namin. Tapos mas makikilala ko siya. And kung meron man kaming siguro, ah, di ba since ka-work kami, mas mabilis namin masusol- masolusyonan if ever may problem sa workplace namin, ganon.
Mm.
Okay lang naman po talaga.
Mm, safe space.
David.
Ah, against po. Dahil pagdating po sa pagtatrabaho and yung kasama po siya sa kanya mismo, kailangan po may boundaries po or limits. Dahil once na andun ka sa workplace na kasama mo katrabaho, mahihirapan ka mag-focus since nakikita mo siya sa site mo or mapapaisip mo, tapos baka magkaroon pa ng problem or issue po na
So paano nga kung ganun din, yung na-in love ka sa ka-work mo, anong gagawin mo? Magre-resign ka, pagre-resignin mo siya, o hindi mo itutuloy ang damdamin na nararamdaman mo?
magre-resign po.
Sino?
Ako po.
Oh. Thank you very much.
Thank you po.
Ayun.
Sacrifice.
Dalawa ang nagsabing di sila pabor doon. Si Matt naman, carry lang. Kanino mo ibibigay ang huling green flag?
Kay Tree po.
Kay David! Bakit?
Lumambot ako dun sa <laughs> sinabi niya eh.
Ba't matigas ka kanina? Ay nako, lulubog ka na.
Hindi, base sa experience ko, hindi magand- hindi nag-work sa akin na magkatrabaho.
Mm, nagbabangayan kayo sa work?
Hindi mo maiwasan.
Um,
Pag nakatalikod yung mga <laughs> boss.
ah, okay. Depende sa tao yun. Kasi kami naman, hindi naman kami nagbabangayan. Diba? Minsan nga, siya na lang nandito eh. <laughs> Oo. Pabor ka ba dun, Ken?
Ah, for me, mas okay si Juan. Sa akin lang po. Opinion ko lang.
Oh, mas okay kung ang pinili niya si Maki sa dulo?
Kasi, hindi po. Ah, kasi yung, siya po kasi, ano eh, Ah, marunong mag-sacrifice, mag-adjust dun sa taong ma- ma- mamahalin niya.
Kaya nga sana mas pinili niya si Maki, si number one.
Ah, opo.
Oh. So iba ang opinion ni Ken. Pero ang binigyan mo ng green flag ay si David. So nakadalawa, si David ang makaka-date mo, Hannah.
Yes, congratulations, David. Pero heto muna ang mga searchy na hindi mo napili, Hannah. Searchy number one, magpakilala ka na.
Hi, Hannah. I'm Maki. Thank you sa chance na yan. Isa ako sa mga ma- nakapili. Sana maging happy ka sa choice mo. And sana maging maganda yung storya mo. Thank you.
Thank you, Maki! David?
At ngayon, yes, halika na. Matt, magpakilala ka na kay Hannah.
Hi, Hannah. Um, since si David yung napili mo, ah, mag-ingat lang kayo and ingatan mo din yung sarili mo. Especially yung emotion mo din.
Thank you, Matt! Eto na si Ken, ang ex. Magbibigay ng message kay Hannah.
Ah, Hannah, thank you sa one, almost one year na experience. So, payo ko lang sa'yo ngayon, ah, huwag mo ibigay lahat. Yun lang.
Hannah, may sasabihin ka kay Ken?
Apo. Ah, Ken, sana sa taong mamahalin mo o mamahalin mo pa, sana hayaan mo silang mahalin ka sa paraang alam nila, hindi lang sa paraang alam mo.
Patapos sumbatan ni Hannah si Ken, <laughs> charot, joke lang. Ken, may gusto, anong sasabihin mo kay David na pinili ni Hannah?
Ah, ah, David, alagaan mo mabuti si Hannah. Yan. Ayun lang. Ayun lang.
Okay. Um, Ken, Ken, anong mensahe mo naman sa kapatid ni Hannah? Ayun, pakifocus, pakifocus yung kapatid ni Hannah. Ayun, naka-blue.
Ayusin mo.
Ayan, joke lang. David, maaari ka nang pumunta sa dating pwesto ni Ken.